Nakapagtala ang Department of Agriculture ng mahigit 717,000 pesos na pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño. Batay sa inisyal na report na nakalap ng DA, 22 hektaryang palayan ang nasira sa Zamboanga del Norte. Mahigpit na minomonitor ng DA ang sitwasyon sa mga sakahan habang nagpapakalat ng agrometeorological information at namamahagi ng mga drought-resistant na mga binhi ang ahensya. Samantala, nasa 160,000 kilo ng mga highland vegetables ang naibenta sa Kadiwa Veggie Connect ng DA. Nagmula ito sa Cordillera na hindi maibenta ng higit 100 magsasaka dahil pa rin sa oversupply. Dahil sa programang ito ng DA, nagkaroon ng market ang mga ani ng mga magsasaka habang nabigyan po ng benepisyo ang mga mamimili na nakabili ng gulay sa abot kayang halaga. Ganito rin ang plano ng DA sa iba pang mga produkto tulad ng manok, karneng baboy at isda.